Fast money na tayo. Alam na alam mo na to, di ba? Napapanood mo naman ang Family Feud, di ba? So, madaling-madali lang tong fast money, di ba?
Opo. Tsaka po, pambata naman yung mga tanong.
<laughs> uh, pero, kahit hindi pambata, feeling ko kaya mo rin eh. Pero ito na yon, ha? Good luck. Good luck, Euwenn. Give me twenty seconds on the clock, please. Ito na. Sa anong school subject magaling sina Mommy at Daddy? Go.
Math.
Ano ang gusto mong sasakyan papasok sa school?
Kotse.
Magbigay ng color sa flag ng Pilipinas.
Red.
Ilan ang gusto mong kapatid?
Lima.
Anong pagkain ang kaya mong lutuin?
Itlog.
Tara na, Euwenn! Okay, ang unang tanong natin, school subject na magaling sina Mommy at Daddy, sabi mo math. Survey says, ano ang gusto mong sasakyan papasok sa school? Ang sabi mo, kotse. Survey says, boom! Magbigay ng color sa flag ng Pilipinas, ang sabi mo, red. Ang sabi ng survey ay, wow! Ilan ang gusto mong kapatid?
one hundred na agad.
Ang sabi mo, lima. Survey says, nine. Oh. Anong pagkain ang kaya mong lutuin? Ang sabi mo, look.
Itlog.
<laughs> Ang sabi ng survey ay, wow! Euwenn, napakagaling. thirty-five na lang. Let's welcome back Francesco. Ready ka na?
Po! Ready, ready!
Grabe. Alam mo kung ilang points na nakuha ni Euwenn? one hundred sixty-five points ang nakuha ni Euwenn. That means thirty-five na lang ang kailangan mo. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Here we go. Sa anong school subject magaling sina Mommy at Daddy? Go.
Math! Science!
Anong gusto mong sasakyan papasok sa school?
Bios.
Hindi. Sabi na yon.
Kotse.
Hindi. Sige.
Pass.
Magbigay ng color sa flag ng Pilipinas.
Blue.
Ilan ang gusto mong kapatid?
Dalawa.
Anong pagkain ang kaya mong lutuin?
Itlog. Hotdog!
Let's go, Francesco! thirty-five points na ang kailangan mo. Napakahirap naman nun. Ito muna tayo. Sa anong school subject magaling sina Mommy at Daddy? Sabi mo, science.
Sabi ng survey natin ay, top, six points. Ang top answer ay, Euwenn.
Math.
Math, nasagot mo, top answer. Ano ang gusto mong sasakyan papasok sa school? Ang sabi mo, nag-pass ka dito. So, wala. Ang top answer, nasagot mo rin, Euwenn, car. Okay. Eto, anong pagkain ang kaya mong lutuin? Ang sabi mo, hotdog. Ang sabi ng survey ay, Boy! Ang top answer ay itlog. Nasagot mo rin, Euwenn. Nine to go. Ilan ang gusto mong kapatid? Ang sabi mo, dalawa. Ang sabi ng survey natin dito ay, yes! That's the top answer. Nakuha po niya yung top answer. Ilang gusto mong kapatid? Ang top answer nun ay dalawa. Nakuha rin niya ang top answer. Magbigay ng color ng flag sa Pilipinas. Ang top answer ay blue. Nakuha rin niya. Oh my goodness, congratulations.